Bayan, meron tayo dito bisita si ate. Taga saan ka nga po ulit sa atin, te?
Mindanao po, sa Dipolog.
Ayan. Ayan, shout out sa mga taga Mindanao.
Hello po sa lahat ng taga Mindanao.
Ayan, saan sa inyo? Saan banda sa inyo?
Dipolog po, yun yung ano namin.
Sa mga taga Dipolog. Anong ano no?
Province of Zamboanga del Norte.
Ayan, mga taga Zamboanga del Norte. Ayan, happy Thanksgiving.
Dipolog City.
Ayan, nag-celebrate kami dito. Ayan yung anak niyang lalaki. Ayun yung husband niya, mga kabayan. Ayan, dito kami kila ate. Ha? Oh my God.
<laughs>
Tinapon na, mga kabayan, yung iniinom ko ni baby. Pasaway yung bata. Ayan si ate, taga Dipolog. Ayan yung binata niya. Matagal na si ate ditong, ay si ano, Rachel pala. Matagal na siyang hindi nakakauwi sa atin. Ilang years na?
7 years na.
7 years na. Hindi mo namimiss sa atin.
Kasi
<laughs> Pero may ano ka pa doon, nandun pa yung mga family mo. Wow.
dalawa kong kapatid, yung papa ko. Yung mama ko nawala na kasi.
Wow. Okay naman ang ano na ang ano mo dito sa Amerika, te. Okay naman, masaya. <laughs> Masaya naman <laughs> na ano. <laughs> Ayan. Kung hindi ano, saan mo na-meet yung ano hubby mo?
Ah,
Yung asawa mo, saan mo siya na-meet?
dahil kay auntie ko.
Oh, ayan, sa mga auntie niya. Ayan mga kabayan, si Rachel. <laughs> Ayan sa mga ano niyan, taga Dipolog, sa family niya. Shout out. Ano yung ano ng family mo, te?
Kahigan and Lumolo family po sa Dipolog.
Ay, ayan, binabati ko po.
Dipolog at saka Dapitan City. Dalawang ano siya, dalawang city.
Ayan mga taga Dipolog at saka Dapitan?
Dapitan City.
Dapitan. Ayan, shout out po sa inyong lahat mga taga Mindanao dyan. Baka kayo nang susunod na may mga balikbayan box.
Oh, wow.
Yeah, follow more sa ating YouTube channel. Thank you guys. Happy Thanksgiving. <laughs>